Nika, gusto mong sumama mamaya sa amin? Tanong ng kaibigan ni Nika na si Jen. Saan yun, Jen? May gimmick tayong magbabarkada? Nagtatakang tanong ni Nika. Wala naman. Kaso nga lang ay may bagong bukas kasi na tindahan at ang mga itinitinda ay mga street foods at sabi ng iba nating mga kaklase ay masarap daw doon. Like pang mayaman daw talaga ang taste. So ano, G ka na ba? Tanong ulit ni Jen. Ano? Street foods? Gosh, Jen, naririnig mo ba ang sinasabi mo? Kailan pa naging masarap at naging pangmayaman yung street food na yan? Mataray na tanong ni Nika. Jen naman, sabi ko naman sa'yo hindi ba? Na huwag mo na yang sabihin sa Disney Princess natin. Dahil sa kahit ano pang hikayat mo dyan, ay hindi yan sasama sa atin. At hindi talaga yan sasama kapag street foods na ang pag-uusapan. Kasi nga doon siya sa may mga klas na pagkain at hindi sa mga mabibili lang sa kanto at gawa-gawa lamang ng mga matatanda at pati na rin ng mga hindi chef, okay? Sabat naman ni Gwen. Alam niyo naman pala eh. At teka nga, bakit kayo kakain ng mga street foods? Don't tell me na naghihirap na kayo ah, at hindi niyo na kayang kumain sa resto. Huwag ka nang magsalita ng ganyan, Nika. Hindi mo naririnig ang sinasabi kanina ni Jen. Natitikman ka mo doon kasi sabi ng mga kaklase natin ay masasarap ang paninda nila. At isa pa, convenient ang place. Like pang resto din. Ang pinagkaiba nga lang, eh hindi mga chef ang gumagawa, kung hindi yung mga taong may experience lang sa pagluluto. Naiintindihan mo ba yon? Naku, kahit na Gwen, hindi mo pa rin mabubura na galing sa mga madudumi ang mga pagkain na yan. Kaya't hindi na talaga ako sasama. At isa pa, bahala na nga kayo sa buhay nyo. Kung magkasakit kayo dyan, eh di karma nyo na yan. Kasi ang titigas ng ulo nyo eh. Gusto nyo pang itry kahit na alam nyo namang marumi. At isa pa, for sure naghihirap na kayo, pero ayaw nyo lang talagang sabihin sa akin. Mahalis na nga, saad ni Nika. For your information, Nika, kung marumi ang mga pagkain doon, eh di sana hindi doon pumupunta at kumakain sina Philip. Diba Jen? Nandun ngayon si Philip? Kaya't kung ako sa'yo, ay magpakita ka naman kay Philip na kumakain ka sa mga ganyan para naman kahit papaano ay magustuhan ka rin niya. Suwestyon ni Gwen na siyang nagpatigil naman kay Nika sa paglalakad. Wala akong pakialam. At isa pa, huwag mo nga akong turuan sa kung ano ang gusto kong gawin upang magkagusto sa akin si Philip. Dahil di naman dyan masusukat sa pagkain ng mga marurumi at walang klas na pagkain ng pagmamahal ni Philip sa akin. Remember, I have a talent of singing. Magarbong saad ni Nika na tuluyan ng iniwan ng kanyang mga kaibigan.
Nakakairita na talaga ang babaeng yan, Gwen. Galit na saad ni Jen, na kanyang kaibigan rin. Hayaan mo na nga lang yung babaeng yan. Kakarmahin rin yan pagdating ng araw. At alam naman natin na hindi basta-bastang kumakain si Nika ng mga pagkain sa palagay niya ay walang class. At kahit na gamitin natin ang pangalan ni Philip, hindi na natin siya mapapakain sa mga turo-turo at sa iba pang mga kainan katulad ng mga karenderya. Sa palagay niya kasi ay marumi ang mga pagkain doon. Ganon din ang mga kumakain dito. At alam mo ba na ilang lalaki na ang nabastad niya dahil napag-alaman niyang kumakain sa mga ganitong uri ng kainan? Mahabang paliwanag ni Gwen. What? Marami na siyang nabastad dahil doon? Hindi makapaniwalang tanong naman ni Jen. Diyos ko Jen, ngayon mo palang kasi naging kaibigan ng bruhang yan eh. Ako halos sabay kaming lumaki niyan. Kaya't sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Na huwag mo lang yayain yan. Eh baka kasi magalit siya o di kaya magtampo sa atin. At naturingan pa naman tayong mga kaibigan niya kung hindi man lang natin siya yayayain sa mga bonding, hindi ba? Malumanay na sagot naman ni Jen. Now you know na ganyan ang ugali niya. Kaya't next time, alam mo na kung ano ang gagawin mo, okay? Hindi naman yan magagalit kapag sinabi natin kumakain tayo dyan sa tabi-tabi. Bagkus ay makikisaya pa nga yan kung hindi natin inimbita. Payo ni Gwen kay Jen. Pero teka nga Gwen, hindi ba nasabi mo kanina na hindi siya kumakain sa mga tabi-tabi lang? So it means mayaman talaga ang pamilya ni Nika kung ganon. Dahil for sure, sa mga mamahaling restaurant yan kumakain. At wag mong sabihin na may sarili silang chef sa bahay nila. Gulat na gulat na tanong ni Jen. Well, kung ako ang pasasabihin mo talaga, ay isa lang ang masasabi ko. Mayaman ang kanilang pamilya. Isang negosyante ang kanyang daddy at ang kanyang mami naman ay isang alahera. Ipinanganak talaga siyang may gintong kutsara sa kanyang bibig, ligas na sa kanya ang pagiging maarte. Pahayag ni Gwen. Ay grabe, talagang maarte nga talaga si Nika, no? Nako, kaya pala nakapaghawak siya ng mga chalk o hindi kaya eraser upang magsulat sa board ay kailangan niya pa talagang mag-alkohol. At kaya pala napakaputi at napakakinis niya. Mayaman pala talaga siya. Hindi makapaniwalang saad ni Jen. Oo, ganyan nga. Pero huwag kang humanga sa kanya dahil sa mali pa rin ang kanyang ginagawa. At isa pa, ilang beses ko na rin niyang pinayuhan si Nika eh, na huwag nang masyadong maarte dahil di natin alam ang mangyayari sa buhay ng mga magulang natin. Kaya't dapat ay hindi lahat ng pera ay winawaldas lang ng basta-basta. Pero ang tigas pa rin talaga ng ulo eh. Ayaw makinig sa akin. Kaya't hindi ko na talaga alam ang gagawin ko sa kanya. Malungkot na saad ni Gwen. Sasagot pa sana siya ng mga tanong ni Jen nang biglang tumunog ang cellphone niya. Hudyat na may tumatawag rito. Hoy bakla, wag mo nang pag-usapan ang buhay ko. Umalis na lang kayo at kumain sa mga maruruming pagkain. Bungad kaagad ni Nika kay Gwen. At nasa bandang harapan nila ito at hindi nila napansin sapagkat nakatalikod sila. Kaya't agad silang napaharap kay Nika.
Andyan ka lang pala kanina pa? Sigaw ni Jen. Ay, hindi ba obvious? Yan kasi, napakamamarites nyo. Pero anyways, salamat dahil pinag-aksayahan nyo ng laway ang buhay ko. At isa pa Gwen, kahit best friend kita, ay wag na wag mo akong didiktahan sa kung ano man ang gusto kong kainin, sapagkat hindi mo naman pera ang ginagastos ko. Pera ko to, kahit umalis na nga kayo, nakakabwisit yung pagmumukha nyo eh. Inis na saad ni Nika. Okay fine, bahala ka sa buhay mo. Basta't wag na wag kang magpapaawa sa akin ha, kapag nagkatotoo ang lahat ng mga payo ko sa'yo. Naiinis na saad ni Gwen at tuluyan na nga silang umalis. Habang si Nika naman ay nakakunot ang noo na napatingin sa mga papalayong figura ng kanyang matalik na mga kaibigan. <sighs> Basta, nakakabwisit kayo. Inis na saad ni Nika. Dumaan ang ilang oras at sa wakas ay dumating na rin ang driver. Sorry Ma'am Nika, natagalan po ako. May emergency po kasi. Magalang na saad ng driver. Wala ka namang ibang idinadahilan eh, kung hindi palagi na lang emergency. Get for the go ka na. Kanina pa ako bisit na bisit sa'yo eh. At sa mga kaibigan ko na rin, bilisan mo ang pagmamaneho mo. Utos ni Nika na siya namang sinunod ng kanilang driver. Mami? Daddy? Tawag ni Nika sa kanyang mga magulang. Subalit ay wala ni isa nito ang sumasagot sa kanya. Kung kaya't ang ibig sabihin nito ay wala pa ang kanyang mga magulang sa kanilang bahay. Ma'am Nika, wala pa po ang mami mo at daddy mo dahil may inaasikaso po sila na sobrang mahalaga po. Saad ng kanyang nani. Okay lang Manang Wena. As usual, ganito lang naman talaga ang madadatnan ko palagi eh. Wala sila. Malungkot na saad ni Nika. Miss Nika, wag na po kayong maging malungkot sapagkat para din naman po sa inyo ang lahat ng ginagawa ng mga magulang nyo. Alam ko naman yan Manang Wena, pero hindi ko pa rin maiwasang hanapin ang kanilang kalinga. Pero okay lang naman. Anyways, pakisabi na lang kay Manong driver na aalis kami at sa Bueno Resta kami kakain. Utos ni Nika. Ma'am Nika, umalis na po si Larry sapagkat pumunta na po siya sa kumpanya nyo upang doon na lamang po muna maghintay sa mga magulang nyo. Kaya't mukhang wala na pong maghahatid sa inyo sa resto kung saan kakakain. Ano? Nakakabwisit talaga ang araw na to. Walang kakwenta-kwenta. Inis na saad ni Nika. Hayaan nyo na lamang po. Ipagluluto ko na lamang po kayo, Ma'am Nika. Ano? Ipagluluto? <laughs> Manang nagpapatawa ka ba? Hindi ka isang chef at hindi ka nag-aral ng mga klas na pagkain.
Kaya't huwag ka nang mag-aksaya pa ng oras para paglutuan ako sapagkat hindi talaga ako kakain sa mga walang class. Pasensya na po kayo ha. Saad ni Nika. Pero Ma'am Nika, hindi ka ba nag-aalala kapag dumating po ang oras kung kailan hindi ka na makakain sa mga resto? Hindi natin alam ang takbo ng panahon, Ma'am Nika. Kaya't sana naman po ay kumain naman kayo ng mga pagkain na hindi po mabibili sa mga mamahaling restaurant at gawa lamang po ng mga hindi chef. Alam mo Manang Wena, huwag mong pakialaman ang buhay ko at kung ano ang gusto ko dahil sa may pera naman kami. At ako ang bahalang magdesisyon sa buhay ko. Hindi ko kailangan ng opinion mo. At isa pa, malabong mangyari ang iniisip mo na maghihirap kami dahil sa baka nakakalimutan mo na isang alahera ang aking ina at isang negosyante ang aking ama. Paalala ni Nika sa kanyang nani. At agad naman iniwan ito at pumunta na siya sa kanyang silid. Habang ang kanyang nani naman na si Wena ay napailing-iling na lamang sa tinura ni Nika sa may sabing, "Ay naku, kawawa talaga ang batang yon kapag nagkataon na sasara na ang kanilang kumpanya." Nasabi rin niya ni Manang Wena sapagkat siya ang pinagkatiwalaan ng mga magulang ni Nika at ang lahat ng problema ng kanilang pamilya ay alam na alam niya. Isang araw ay nagkaroon ng outreach activity ang section nila Nika ng mga bandang Disyembre. Nagtungo sila sa isang lugar na maraming naghihikaos na pamilya. Magbibigay sila ng kaunting mga pagkain at iba pang mga bagay na makakatulong sa kanila. Pagkatapos ay hahandugan nila ng isang presentasyon ng mga ito. Naatasan si Nika na maghandog ng isang awitin para sa mga nakakatanda. Nika, payag ka ba na ikaw ang umawit para sa mga matatanda at maging sa mga bata sa gagawin nating outreach program? Tanong ng kanilang guro sa kanya. Oo naman po ma'am, payag po ako. Sagot na lamang ni Nika. Mabuti naman kung ganon at pumapayag ka. Nakangiting saad naman ng kanilang guro. Ngumiti na lamang rin si Nika bilang sagot nito. At agad naman na siyang umalis na habang si Jen naman na kanyang kaibigan ay curious na curious sa sagot ni Nika kaya't hindi niya maiwasang tanungin si Gwen. Psst, Gwen, pwede bang magtanong? Tanong ni Jen. Oo naman, at teka nga Jen, ano na naman yan? Huwag mong sabihin sa akin na patungkol na naman yan kay Nika ah. <laughs> Parang ganun na nga Gwen. Ay nako, ewan ko na lang sa'yo at napaka-interesado mo sa buhay ng babaeng yon. Eh kasi idol na idol ko kaya si Nika. Kaya nga nakipagkaibigan ako sa kanya, hindi ba? Dahil sa idolo ko talaga siya. Pero ang ipinagtataka ko lang talaga ay bakit pumayag si Nika na siya ang kakanta? Hindi ba sabi mo ay nandidiri yan sa mga pagkain? Kaya't for sure, mandidiri rin yan sa mga taong naroon. Lalong-lalo na at puros mga mahirap ang mga tao doon sa pinili nating lugar. Sus, yun lang pala. Diyos ko naman, Jen. Huwag mo na nga yung problemahin pa. Kita mo naman na pumayag na yung tao, hindi ba? So ang ibig sabihin ay gusto niya rin yon. At isa pa, di ba gusto mo ring itanong kung maganda ba ang boses ni Nika? <laughs> Parang ganun na nga.
Ibig sabihin ba nun ay singer siya? Sapagkat parang napakataas ng confident niya eh. Sus, wala namang kaso yan kay Nika. Sa katunayan nga niyan, ay gusto niya yon dahil makapagpapasikat na naman siya sa kanyang crush na si Philip. Gagalingan niya yan for sure. Kilala ko yung si Nika. Saad ni Gwen. Well, parang aabangan ko na rin ata yan. Natatawang saad ni Jen. Habang sa kabilang dako naman ay nakauwi na si Nika sa kanilang mansyon. Manang Wena, pakilinisan nga po ang music room ko. Utos nito. Bakit po, Ma'am Nika? Magpa-practice po ako. Hindi ba obvious? Sorry po, ma'am. Sige na, linisan mo na lang. At siguraduhin mo na kumpleto lahat ng mga gamit ko ah. Lalong-lalo na yung CD sa mga instrumental na hilig ko. Kuha mo ba? Utos ni Nika. Yes po, ma'am. Mabuti naman. Sige na, alis na manang. Kailangan ko ng maghanda. Mamaya ko na lamang gagamitin ang room. Naiinis na saad ni Nika. Magsasalita pa sana siya nang biglang may nagsalita sa kanyang likuran. Bakit mukhang inis na inis ang prinsesa namin? Saad ng kanyang ina na siyang naging dahilan upang mapalingon na lamang si Nika. Mami? Daddy? Himala ata at maaga kayong umuwi ngayon. Nagtatakang tanong ni Nika. Well, gusto ka lang naming makita anak at makamusta kung okay ka lang ba. Miss na miss ka na namin eh. Malungkot na saad ng kanyang ama. Talaga ba? Bakit parang feel ko dad na may tinatago kayo? At isa pa, bakit parang ilang araw kayong abala sa kumpanya natin? May problema po ba? Anak, walang problema. At teka nga, ikaw ang dapat na matanong namin sapagkat narinig namin kanina na pinapalinis mo ang music room mo. Anong nakain mo at gagamitin mo yon? Nagtatakang tanong naman ng kanyang ina. Well, mabuti na lang at nandito na rin kayo, Mom and Dad, kasi may gagawin po ang section namin na outreach program at naatasan akong mag-alay ng isang kanta. Kaya't magpa-practice po ako upang hindi po ako mapahiya. Alam niyo naman na kahit na magaling pa ako sa pagkanta, ay kailangan ko pa rin mag-ensayo. Mabuti naman kung ganun anak. Ako ay nagagalak at iniensayo mo pa rin ang iyong talento. Kaya't sabihin mo na lang kay Manang Wena na ipagluto niya tayo ng masarap na pagkain para sa ating hapunan. Si Manang Wena, siya ang magluluto ng pagkain natin, ma'am? Oo anak, bakit? May problema ba doon? Nako, ayoko. Gusto ko doon tayo sa mga mamahaling restaurant para naman class na pagkain ang kakainin natin. Nika, huwag kang magsalita ng ganyan. At isa pa, huwag kang masyadong pihikan sa pagkain. Kahit simula ngayon, ay kumain ka na ng mga pagkain na lutong bahay. Seryosong saad ng kanyang ama. Bahala kayo. Basta't ayoko. Imagine, mag-i-ensayo ako, tapos ang kakainin ko ay mga walang klas na pagkain. No way. Anong silbi ng mga pag-aabala nyo sa mga negosyo kung hindi nyo naman lang maibibigay ang mga gusto ko? Bahala na kayo. Makapag-ensayo na nga lang.
Inis na saad ni Nika at agad na nagtungo sa kanilang music room habang naiwan ang kanyang mga magulang na napapailing-iling na lamang. Halos isang linggo siyang nag-ensayo upang mapaganda ang kanyang pag-awit hanggang sa dumating na nga ang araw na siyang outreach program nila. Nika, ready ka na ba? Tanong ng kanilang guro. Yes ma'am, ready na po ako. Confident na ani ni Nika. Mabuti naman kung ganon. Pagkatapos ng inspirational message ng principal natin, ay ikaw na ang kakanta. Saad ng kanyang guro, na siya namang tinanguhan na lamang ni Nika. Kaya't pagkatapos ng ilang minuto, ay si Nika naman ang kumanta. Halos mapatulala na lamang ang lahat dahil sa kanyang malaanghel na pag-awit. Grabe, tama ka talaga Gwen. Napakaganda nga talaga ng boses ni Nika. Parang anghel. Hindi halata sa ugali na meron siya. Panimula ni Jen. Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? At nakikita mo ba ang nakikita ko? Tanong ni Gwen. Ha? Ano yun? Nagtatakang tanong naman ni Jen. Tignan mo, habang kumakanta si Nika, ay nakapokus lamang siya kay Philip dahil sa nandidiri na yun sa mga pagkain na nasa harapan natin. For sure, ay minumura niya na tayong lahat dahil sa ayaw niya ng amoy ng mga pagkain na yan. Kumpara sa atin, napakasarap nito. Para sa kanya, ay napakababaho nito. Grabe naman. Pero wag mo na nga lang yung pansinin. Ang kailangan natin ngayon ay mag-enjoy. At ang pagtuunan natin ng pansin ngayon, Gwen, ay ang kanyang magandang boses. Suwestyon na lamang ni Jen. Feel na feel ni Nika na napakaganda ng kanyang boses. At totoong maganda naman talaga ang kanyang pag-awit. Subalit hindi niya inaasahan na may isang batang lumapit sa kanya at niyakap siya nito. Gulat na gulat siya at napahinto na lamang sa kanyang pagkanta at naibulala sa mga pahayag na hindi dapat maipahayag. Ano ba? Napakarumi mo. Napakalaki mong germs. Huwag mo nga akong yakapin. You are so dumi. Huli na nang mapagtanto niyang nakamikropono pala siya at nasa harapan ng mga taong naghihikahos na nabigyan nila ng tulong. Napatulala ang lahat dahil sa mga salitang namutawi sa kanyang bibig, lalo na ang kanyang mga kaklase, kabilang na rin si Philip. Nanliit siya ng mga oras na iyon. Nais niyang lumubog na lamang sa kanyang kinatatayuan. Malaking kahihiyan ang kanyang ginawa, kaya't medyo nag-alala naman ang kanyang mga kaibigan at nilapitan siya. Nika, okay ka lang ba? At teka nga, bakit mo ba yun nasabi ha? Diyos ko, ikaw talaga. Nag-aalalang saad ni Gwen. Gwen, hindi ko ina-expect yun. Bwisit, ayaw ko nang magpakita sa lahat ng tao.
Naiiyak na saad niya. Ikaw kasi, yung bibig mo rin kasi minsan kontrolin mo. Imbes na chance mo na yon para mapansin ka ni Philip, yan tuloy, baka ma-discourage pa yun sa'yo. Ay, nakakabwisit talaga. Inis na saad ni Nika. Ay nako, so paano na yan? Habang buhay kang magmumukmok sa backstage? Tanong ni Gwen. Magpapakuha na lang ako kay Kuya Larry. Kaya't sige na, umalis na kayo Gwen. Iwan niyo na ako dito. Suwestyon ni Nika. Sigurado ka ba? Nag-aalalang tanong naman ni Jen. Oo, okay lang talaga ako. Ayaw ko na rin lumabas pa dahil sa sobrang nakakahiya. Nakakahiya yung ginawa ko kanina eh. Sagot naman ni Nika, kung kaya't iniwan na lamang siya ng kanyang mga kaibigan. Kaya hindi siya sumabay sa shuttle service upang makaiwas sa anumang sasabihin ng kanyang mga kaklase at professor. Nagpasundo siya sa kanyang driver. Kuya Larry, kunin niyo na po ako. Ha? Bakit po ma'am? May problema po ba? Akala ko kasi mamaya ka pang gabi magpapakuha eh. Nag-aalalang tanong ni Larry sa cellphone. Parang gano'n na nga kuya. Pakibilisan na lang po dahil si gusto ko na po talagang umuwi. Saad ni Nika. Kaya't agad naman ang pumunta si Larry at hindi nagtagal ay dumating na nga ito. Pagdating sa bahay, napansin niyang problemadong problemado ang kanyang mga magulang. Anong problema? Tanong ni Nika sa kanyang mga magulang. Wala naman anak, nag-uusap lang kami ng dad mo. Palusot ng kanyang mami. Subalit batay kasi sa ekspresyon ng mukha at mga galaw nila, parang may mabigat na problema silang pilit na itinatago sa kanya. Sigurado po ba kayo dyan, mami? Kasi kung may problema po kayo, pwede niyo naman pong sabihin sa akin at baka makatulong po ako sa inyo. Suwestyon ni Nika. Okay lang talaga kami anak at wala talaga kaming problema. Sige na, magpahinga ka na at mukhang pagod na pagod ka ata sa outreach program nyo. Suwestyon ng kanyang ina, kung kaya tumango na lamang rin si Nika. Habang dumaraan ang mga araw, ay napapansin ni Nika na tila aligaga ang mga magulang niya. Subalit ayaw nilang magsabi kung ano ang kanilang problema. Hanggang sa mapanood na nga ni Nika ang isang balita. Nagkaroon ng isang malaking aksidente sa loob ng kanilang kumpanya na naging dahilan upang mapahamak ang mga tauhan nila. Ang isa pa rito ay sumakabilang buhay na nga. Dad, may malaki pala tayong problema. Pero bakit hindi man lang sinasabi sa akin? Nag-aalalang tanong ni Nika sa kanyang mga magulang. Anak, pasensya ka na talaga. Ayaw lang talaga namin ng ama mo na mag-alala ka. Anong sinasabi niyo na ayaw niyong mag-alala ako? Eh alam niyo naman rin na malalaman ko rin yan. Ano ngayon? Hindi ba ako nag-aalala? So paano na yan, Dad? Anong gagawin natin?
Anak, yan na nga ang iniisip namin ng mami mo eh. Huwag kang mag-alala at masusolusyonan rin namin ito. Paninigurado ng kanyang ama. Kaya't napabuntong hininga na lamang si Nika. Bukod sa mga danyos na kailangan nilang bayaran sa pamilya ng mga empleyadong nawala, ang kumpanyang itinaguyod ng kanyang daddy ay nakaambang maipasara dahil sa napag-alaman umano ng BIR na hindi ito nagbabayad ng tamang buwis. Kolorum ang kanilang negosyo. Dad, ibig sabihin ba nito ay mawawala na tayo ng mga ari-arian at negosyo? Paano na lang ako? Naiiyak na saad ni Nika. Anak, ganito talaga ang buhay. Kaya't kailangan nating tanggapin ito. Pasensya ka na talaga anak ha, saad ng kanyang ama. Kaya't halos matumba si Nika sa kanyang nalaman. Pero wala na siyang magagawa rito. At dahil doon, unti-unting naghirap si Nika. Kinailangan nilang ibenta ang kanilang malamansyon na bahay at lumipat sila sa mas maliit. Naisanla at naibenta na rin nila ang kanilang mga paninda at mga personal na alahas ng kanyang mami. Naibenta na rin nila ang iba pa nilang pag-aari upang mabigyan ng bayad danyos ang mga naulilang pamilya at makapagbayad ng mga buwis. Dad, mamamatay na talaga tayo. Halos wala na tayong pera oh. Paano na lang ako? Saan ako kakain, Dad? Naiiyak na saad ni Nika. Anak, kailangan mo nang matuto sa mga bagay na kailanman ay hindi mo natutunan. Pero Dad, wala nang pero-pero, Nika. Kailangan mo nang mag-adjust sa buhay na meron tayo ngayon. Kahit sana naman ay makisama ka kung gusto mong maibalik natin ang buhay na meron tayo noon, saad ng kanyang ama. Kaya't napatango na lamang si Nika. Isang araw ay dumating sa punto na wala na silang pambili ng gatas. Kaya't ang ginawa ng kanyang ina ay bumili na lamang ito ng mga lutong ulam sa karinderya. Ma'am, alam mo namang hindi ako kumakain ng mga paninda sa karinderya, hindi ba? Naiiyak na sabi ni Nika. Nika anak, kailangan nating mag-adjust sa bagong buhay natin. Wala tayong pambili ng gatas at kailangan nating magtipid-tipid ngayon sa pagkain. Huwag kang mag-alala dahil makakabawi rin naman tayo. Pansamantala lamang ito, pagtitiyak ng kanyang mami. Tama ang mami mo anak, magtiis ka na lamang. At isa pa, masarap naman ang mga pagkain sa karinderya. Subukan mo nang malaman mo. Suwestyon ng kanyang ama. At wala nang ang nagawa pa si Nika kung hindi ang kainin ng pagkain dati ay pinandidirian niya. Ang sarap pala nito, Dad. Pareho lamang sila ng lasa sa mga pagkain sa resto. Grabe, hindi ko akalain na masarap rin pala ang pagkain na ito. Wika ni Nika. Sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Kung hindi ka kakain dito, eh mamamatay ka anak sa gutom. Pero mami, baka magkasakit po ako nito. Anak, huwag kang mag-alala. Hindi ka magkakasakit. At isa pa, napakalinis nito, okay? Saad ng kanyang ina. Napagtanto niya na masarap naman pala talaga ang mga pagkain sa turo-turo at maging sa karinderya.
Hindi naman porket sa simpleng kainan lang ito nabibili ay marumi na ito. Kaya naman naisip ni Nika na hindi pala dapat nang mamaliit ng isang tao o maging ng isang bagay dahil walang nakakaalam na baka sa susunod ay ito na pala ang nakatadhana para sa'yo. Umalis na rin si Nika sa mamahaling unibersidad at lumipat sa isang pampublikong paaralan. Pero kalidad naman ang pagtuturo. Napag-isip-isip ni Nika na ang tao ay dapat marunong magbago at makiangkop sa mga sitwasyong kanyang kinaharap. Kung sakali mang swertihin sila at makaahong muli sa kinasasadlakan, hinding-hindi pa rin niya makakalimutan ang mga aral na kanyang natutunan.